Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Jubivai again. As you can see, nandito ako ngayon sa G M A Studio dahil ang content natin for pupuntahan natin ang TiktoClock T V show. As for today's video, let's continue to watch this video and watch until the end. Don't forget to subscribe and like on my YouTube channel. So dito, dito yung part na kung saan ay naghihintay kami sa labas ng studio para papasukin na kami sa loob, which is napakainit. And yes, as an tayo, syempre hintayin mo, kailangan mo magtiis. Dapat, uh, before ka umalis sa bahay niyo, may dala kang tubig para hindi ka nabibili sa labas ng studio dahil nga mahal ang mineral water. So magdala ka ng tumbler, food, pero free naman yung food nila sa loob. Tinatawag na kami dito dahil kami ay papasok na sa loob ng G M A Network. So ayan guys, aura-aura lang tayo dyan dahil excited na nga akong makapasok ulit sa TiktoClock. Hello, G M A!
Wala na? Pasarado. Pasarado.
So ayan guys, nandito na tayo sa loob ng G M A Studio dahil pinapasok na tayo. But we still waiting sa ating handler dahil siya yung maglilista. Anyway guys, you need to have your Xerox valid I D para makapasok at maging audience dito sa TiktoClock. So ayan yung mga kasamahan natin. Woohoo!
Natin to while naghihintay kayo. Pakihanap po yung pangalan nyo. Pag nakita niyo po yung pangalan niyo sa list, pakita, pakisulat sa photocopy ng I D niyo yung inyong ah, number. Maliban na lang po sa guest ni Kuya Kim, sa guest ng Voice of Christmas, at saka sa guest po ng Ulo ng Mga Balita, the rest po, kayo po yung hahanap ng pangalan niyo. Okay po? So, halimbawa kung kayo si Filipina Salonga, yes. Kung kayo si Filipina Salonga, sa Copy ng I D niyo, ma'am, lalagay niyo po yung number sign, yung hashtag, so number one. Ibig sabihin nasa number one kayo.
So, ayan guys, ito yung requirements para makapasok tayo dito sa TiktoClock and may mga kasama pala ako dito, then I'll show you. <laughs> Ayan, ayan sila.
Pinagkamalan ka ng magnanakaw.
Here.
Hi.
Eto si, magpakilala ka.
Hi, my name is Ethan and welcome to her YouTube channel. And actually, th- eh, I have my YouTube as well, but I will not tell you. But this is
This is Francesca. <laughs>
and welcome to uh, actually we're a guest on this. I mean, not a guest, we're audience on this um a variety show, which is TiktoClock. I I am inviting you to watch TiktoClock because we're what would be the clip or what would be the possible happen in that episode.
Alright! Abangan nyo yan.
Santos daw. Ayun.
Pwede naman yun.
Si J R Tolly.
Hindi, ano na yan eh. Number list na yan ng ano eh.
Pares. Ganda ng jacket.
Thank you po.
Michelle Chavez.
Maganda ng pangalan ko, hindi ko tinawag.
Ba't tayo yung tayo natawag? Napag nagpa-check din naman ako.
Si Topper, nandito na ba? Ngayon eh. So, open ito sa mga kamag-anakan nyo, kaibigan nyo na nasa bahay. Ano ang gagawin? Aabangan lang nila yung eleven fifteen na logo. Ano itsura nun? Type ba to? Shy type ako ah.
Dito, may konting i-discuss before kayo pumasok mismo dun sa loob kung saan nagtitaping yung show.
Oo, para siyang ano? Ha? Oo, alarm clock siya na may ibon, tapos eleven fifteen na. Yun yung logo.
Yes.
So,
So, we're going inside of the studio. Sa studio na po tayo. Ang lamig! Sabi ko pa. Ang lamig-lamig.
Hello? Oh, audience, pwesto na. Jean, standby sa ano ah? Sa playback.
Yung playback sa audience. Patawag na sila lahat. Tara na. Quarter to eleven na.
Gising na! Tutok na sa TikTok lang mula eleven fifteen A M for a chance to win ten thousand pesos!
Ah, tara na.
Tapos pagdating nyo dito sa loob mismo ng show kung saan mag-i-start, ayan, yung mga director, ah, tinatawag isa-isa. Tapos, ayan, so kami as an audience, nakaupo lang kami. Ayan, nakaupo lang kami, tapos kung ano yung sasabihin ng director, susundin lang namin. So, ganun lang siya ka-easy. Mm-mm. And then, ayan, nood-nood na lang kami sa mga ginagawa ng mga director.
Don, Don.
Actually, masaya siya kasi malalaman mo kung paano nila pinapa-flow yung isang segment ng isang T V show.
Kulang pa?
So, dito ma-observe mo as in talaga yung kung ha, paano nila iniisa-isa, pinagtatagpi-tagpi yung mga episode, yung segment, kung ano yung ipapalabas nila sa T V.
Nicole. Tara. Quarter to ano na. Lahat. Yes.
For example, itong time na to is eleven to twelve, uh, in the afternoon na to. So, itong segment na to is live. Bale, pag mag-start na yung live nila, lahat ng camera namin and cellphone na dala namin is hindi na namin pwedeng i-on yun. Lahat yun is naka-turn off. And guys, so dalawa kasi yung category ng isang show. Mayroong live at merong ititaping na ipapalabas siya in the future na may specific date sila na ganitong date ipapalabas yung show na to, na segment na to, na tinaping at the same time. So yung mga director, yung mga nag-i-instruct sa amin dito kung ano yung gagawin namin during the show. Pero binibigyan naman kami as an audience extras dito ng time para makapag-picture-picture sa mga artista or makapag-video-video. Dito, makikita natin guys na nagpa-practice na sila sa introduction nila before mag-start yung show. Kung ano yung sayaw nila, step nila, ganun. Tapos, ayan, isineset up ng mga director, yung cameras, lahat ng kailangan nila before the show start. So, yan, mga backup dancers yan na nagtatrabaho mismo dito sa TiktoClock. So, kami naman, yung aming <laughs> ginagawa ay mga on-call, uh, freelancer extras. Kung ano-ano yung mga T V show na kailangan nila ng extra, ganon. Kami yung mga tinatawagan.
Mga audience po natin from Green Team! Audience po natin from Pink Team!
Maganda paikot na sila. I love it. Hello po!
Niluluto mo? Wala. Parang may buwelo. Namiss po namin kayo mga tiktropa. Welcome back dito po sa TikTok Live.
Siyempre.
one thirty, one thirty.
Sexy oh.
Gusto natin yung bench.
Gusto namin yun.
Dali ko itong dalawang. Camera four.
Mama, ang ito naman. Na wala na mga audience.
Ayan, si Kuya Kim, alam niyo ba medyo masungit siya.
Para makapractice.
<laughs> Pero okay lang.
Salamat.
Ayan, yung director sa TikTok yung naka-block. Ang bait-bait niyan, sobra. Tapos si Kuya cameraman, ayun si Rabiya Mateo tumatakbo. Dahil dito, yung part na to, sila yung mag-i-introduction, sila yung makikita sa camera. Then sila Jason, tumabi sa akin.
Hi, video. Hi, hello vloggers! Okay, two minutes, two minutes.
Hi po!
Five, four, three, palakpak na!
Pati din si Rabia, napakabait ng Rabia, promise. Ayan o, nagkukulitan sila dyan sa harapan ko. Sobra ako natatawa. Napakabait nila, tapos napakakulit. Ayan. Masaya talaga guys pag ikaw ay pumapasok sa mga ganitong bagay. Ay, char. Ayan, dito yung part na iba na segment.
Oh, three minutes ah, three minutes. Three minutes.
Dito nakakapag-video pa ako kasi hindi pa nagsisimula yung live sa T V.
Dito. Mirrored ba yung ano natin? Okay po.
Pabasa nga, Ping.
Heto na nga, ano kaya ang chika ng mga online tiktropa natin sa issue today?
Angat prompter, angat. Nagbasa ng comments, angat.
Surprise! May blessing
Sige, two, three minutes. two thirty. Seven, six, five, four, two, palakpak!
mga umaaligid dyan at makikita ko na maayos ang prompter.
Oh.
Charot. Nang tumataginting at kumukuti-kutitap na ten thousand pesos. Ngayon, kung paano po sasali, eh napakadali lang. Mula eleven fifteen A M hanggang sa matapos ang show, kailangan nyo lang kung bilangin kung ilang beses lalabas sa inyong screen ang eleven fifteen A M na logo. Mag-register at magpadala lang ng sagot sa aming official promo page. Everyday po yan, isang maswerteng tiktropa ang mananalo ng ten thousand pesos.
Sundan mo na.
At para po manal at para po lalong merry ang inyong Pasko, kompletuhin ang inyong Christmas shopping list sa Noel Bazaar. From now to December seventeenth sa Okada Manila, November twenty-four to thirty sa World Trade
Game? Pa-music.
Ito naman dito, ibang segment naman to, okay? So, paiba-iba, nakakat yung video ko kasi nga, hindi nga siya pwede i-whole vlog kasi nagtitaping lang, kada na i-insert yung video pag nagtitaping lang kami. Pero pag nag-start na yung segment, ni-stop ko na yung aking pag-video kasi nga bawal, di ba?
Ano, monitor. Oh, may battery out yung set ha. Pailaw, pailaw daw po.
Dito ay nag-start na naman ang taping. Nagpa-practice na naman sila para sa isang segment for December na show.
Pailaw, may kinukunan lang. Thank you.
Ayan. So, ayan guys, uh, pwede pa tayo dito makapag-vlog. Pero pag mag-start ang show na to ay hindi na natin pwedeng i-vlog ang taping.
Yes. That's it.
Alright, kasi papagalitan na tayo ng mga director. So ayan, at this moment, may bisita tayo, si Dulce. Ayan, di ba? So maraming artista kang makikita, makakahalubilo, makakausap. Masaya talaga pag ikay nag-e-extra sa mga T V show. Kaya naman, try mo na din. Tapos dito naman yung mga boylet, yung mga gwapings na mga lalaki. Dahil nga may segment sila na naghanap sila ng mga gwapong lalaki para sa December. Alright, ayan. So dito pinipili kung sino yung mananalo sa kanila.
Bait mo naman, girl. Girl, ang bait mo.
So dito sis, naglilinis na kasi tapos na nga ang taping. So mag-uuwian na din kami.
Hindi pa, may isang segment.
Sila yung naglilinis, may isa lang talaga dito na mabait, yung baklang.
May, may isa pa.
Ayan.
Iba, iba, hindi hindi ganyan.
Uwian na! For the go, for the go na guys. So that's it for today's video. At nakakapagod talaga. So, ayan, I hope you like this vlog. And don't forget to subscribe and like on my YouTube channel. Bye!